Ating balbakwa. Ayan na, lumulutang na ang mga sangkap at mga rekado natin. Ayan na, hintayin lang natin kumulo. Ayan. Ayan.
Tatawid muna ako doon.
Yung aswete natin, yung kalamansi na gamitin natin pang uh, para magkakulay.
Yan na, basta pa nila si Kaya.
Lagay na natin yung kalamansi.
Ilang taon na po kayo? Forty kami. Ah, naabutin namin ng fifty.
Ito na ang kulay ng ating balbakwa. So, ang huling dahon ulit, pangatlong dahon. Puro dahon na tayo na naman. Ah, para masarap. Okay, cook na.